G C C flight canceled. Para sa mga kababayan natin na nasa Middle East, always double check your flight. Ngayong araw na to, June fourteen, twenty twenty-five, nag-announce na ang Saudi Arabia, U A E, Qatar, Bahrain, Kuwait, and Oman na cancel na ang kanilang mga flight dahil yan sa gera ng Iran at Israel. So bago kayo umalis ng bahay or before your flight, i-double check nyo ang inyong email or kung may text ang airline. Gaya nito, pinadala ng kaibigan ko, last June thirteen, canceled ang kanyang flight with Etihad Airways. Ang flight niya dapat Tel Aviv to Abu Dhabi, then Abu Dhabi to Manila. Kaya sa mga magbabakasyon ngayon, sayang ang kanilang araw. At yan ang sabi, notice to the general public. Due to the current special security situation, all flights to and from Ben Gurion Airport are canceled until further notice. Ipagdasal na lang natin sana matapos na ang gera ng Iran at Israel at hindi na lumaki ang gulo. Pag mga ganitong gera, napapalaki ang gastos din ng mga airline dahil no-fly zone ang Iran at Israel at mga karatig bansa nila. Kaya umiikot sila ng mas malayo, kaya mas maraming fuel ang nagagamit. And malamang baka magtaas pa ng fare ang mga airline. At ang Iran ang isa sa pinakamalaking producer ng oil, kaya magkakaroon ng oil price hike sa Pilipinas.
Linawin lang natin ang issue na to at medyo dagdagan na natin ng konting information dahil siguradong marami ang naguluhan sa balitang ito. Sa caption pa nga lang na G C C flight canceled ay talaga namang mapapaisip ka na kung totally lahat ba ng G C C flight ay canceled na. Para sa kaalaman po na nakararami, ang flight canceled na tinutukoy sa balitang ito ay yung mga lugar na naiipit sa gitna ng tensyon. Kung ang flight mo ay manggagaling sa bansang Iran at Israel at iba pang mga bansa na naaapektuhan dahil sa nangyayaring ito or pupunta sa mga bansang nabanggit ay siguradong kanselado nga ang flight mo dahil ang mga areang ito ay itinuturing na no-flight zone sa mga panahong ito. Kung ikaw naman ay magbabiyahe papunta sa mga ibang lugar na hindi kasama sa mga bansang nabanggit na nasa lugar ng no-flight zone destination na apektado dahil sa nagaganap na tensyon at ang flight mo ay manggagaling sa mga G C C country palabas ng Middle East katulad ng Dubai to Manila, Saudi to Manila, Qatar to Manila at Kuwait to Manila dahil may mga flight pa naman sa mga bansang ito. Kahit na nga ang inyong flight ay manggagaling sa Middle East dahil hindi naman kailangan direktang dumaan ang mga eroplano sa mga no-flying zone area para makarating sa Pilipinas. At kung ibang destination naman ang pupuntahan mo at kung ikaw ay manggagaling sa kahit saang G C C country at kung sakaling ang mga flight na ito ay madalas dumaraan sa mga area ng Iran at Jordan or yung mga sumasakop sa no-flight zone ay pwede pa rin namang magre-route ang mga piloto. Ito nga ay para makaiwas sa no-flying zone na ito. Yun nga lang, posibleng humaba or madagdagan ang oras ng inyong mga biyahe kumpara sa normal travel time nyo noon. Sana ay nalinawan na kayo sa issue na ito. At kung gusto nyo pa rin talagang makasigurado sa status ng mga flight nyo, ay tawagan lamang ang mga customer service hotline ng mga airline nyo. Ito nga ay para malaman nyo ang pinaka-latest update status ng inyong mga flight. At kung nagustuhan mo ang video na to, At bago ka pa lamang dito sa aking YouTube channel, ay ini-invite kita mag-subscribe at pahit na rin ang notification bell para lagi kang updated sa mga balitang O F W at lahat ng viral video na ina-upload natin dito sa ating YouTube channel. Maraming salamat sa iyong panonood.